Hello Eighteens, kung maraming security guard at bantay kina Ken at Stell, siyempre si Josh Cullen hindi ipatatalo. Marami rin siyang bantay at marshal habang nagpe-perform sa U P. Narito ang ating video.
Yo.
O diba halos naman sila ay maraming bodyguard at uh, bantay para sa safety at uh, syempre hindi maiwasan na may mga fans na masyadong excited at makahawak sa ating mga boys.